Good morning sa inyo lahat. Ito nga pala yung mga driver na gusto natin tulungan. So yung mga ganyan situation. Ayan, panoorin natin yung kanyang video, Lods.
Yeah?
Actually, inilapit na natin siya sa grupo ng mga trucking na malalakas kumita.
Dexter Bukuya. So, taga-asa
Siyempre, yung mga malalaki ang sahod.
Taga Mandog.
So, wala yan ang nangyari, mga Lods.
Tumandog. Buhang. Lapoy.
So,
Mandog. Davao City.
kaya kinakatok ko ang inyong mga puso, mga Lods.
Kini siya. Kung saan ni siya nahitabo?
Sa halagang $20 lang naman siguro.
Mga pila na ka years?
Malaki ng tulong yun para sa kanila. Sa mga 100 driver na tigto $20.
10 years na, no? Bugat na
So,
Bugat na kayo, no?
nasa $2,000, malaking tulong na yun sa kanila, mga lods.
Nga maoperahan na, ma-okay pa na siya.
Kung 100 tayo o mga 500.
Tanggalon lang yung unod.
Alam niyo, mga lods, maganda yung
Kanilang.
nakakatulong tayo kahit papaano sa kapwa.
Pero nagka-inquire na ka.
So magaan ang ano natin pakiramdam. Ang sarap itulog.
SPMC?
So, hindi man tayo gantimpalaan ngayon ni Lord. Siguro naman pagdating natin sa langit eh, nandun natin makukuha natin yung ating diploma sa mga nagawa nating kabutihan.
Walay kuan, walay kwarta, no? Oo, bitaw, no?
So, shout out sa inyo, mga lods.
Wala ka asawa.
Sana buksan nyo ang inyong mga puso.
So, yung mga bata ng mga Pila mo anak day?
So, sa tigto $20 lang, matutulungan natin itong mga tao na to.
Upat.
So, have a good day.